Ayan, hello guys! For today's video, ayan, samahan niyo ako magluto ng shrimp. Ayan, sinama ko yung tatlong pirasong ulo. Ayaw nila nang kasama yung ulo ng shrimp or sugpo. Ayan, meron tayong sibuyas at bell pepper. Siyempre, nagpainit na din tayo ng butter. Ayan, simple lang ang lulutuin natin. Hindi po natin lalagyan ng bawang. At ayaw niya ng may bawang. Ay, baka siya'y aswang. Hehe, joke. Lagyan na natin ang sibuyas at bell pepper na orange and green. Ayan, madali lang itong lutuin, guys. Ayan guys, na mekos-mekos na natin yan. Lagyan na natin ang ating shrimp. Ayan, madali lang itong lutuin, guys. Napakasimpleng lutuin lang nito. Wala tayong lalagyan na ingredients dyan, kundi ang ayan, black pepper, sanut at saka salt. Siyempre, meron din tayong onion leeks or spring onion. Ayan, halu-haluin natin. Napakadali lang nitong lutuin. Siyempre, ayan. Lagay na natin ang ating pampalasa para lumasa. Ayan, ang ating, ang tawag po dito niyan ay rubyan. Ayan, luluto tayo ng rubyan. Ang tawag nila dyan ay rubyan. O, diba? Napakasimpleng lutuin lang yan. Ayan guys, konti na lang, maluluto na ang ating rubyan or shrimp. Ayan guys, maluluto na ang ating shrimp. Lagay na natin ang ating baby mushroom. Ayan, lagay natin ang ating baby mushroom. O, diba? Mas lalong pinasarap. Ayan guys, imekos natin uli. At pagkatapos niyan, luto na yan guys. Ayan. Kasi madali lang naman lutuin ang rubyan. Ayan, lagyan natin konting, konting, konting cooking cream. Ayan, haluin lang natin. Ayan. At pagkatapos niyan, luto na. Pwede na natin ihain. Ayan, ganyan lang yung gusto nila kasimple. Pagkatapos niyan, lagyan na natin sa ibabaw ang spring onion. Ayan guys, luto na ang ating shrimp with mushroom.
Ayan, syempre, buhos na natin sa ating zakapa. Ayan guys, lagyan natin ng ayan, spring onion sa ibabaw. Pang-plating lang yan. Kung ayaw naman ang wala niyan, okay din naman. Kain na! Ayan, peace. Peace daw, oh. Mama pa, please. Follow my page, subscribe. At like and share. Salamat sa inyong panonood.